Yan, mapagpalang hapon, tanghali sa inyo lahat. At dito tayo kay Bro Jerby, yung nangyari sa kanya sa kanyang trabaho. Yan na Bro, pakikwento nga yung nangyari sa iyo nung nasa trabaho ka, nung na aksidente ka na walang may mga galos pero hindi ganun kalala yung tama. At alamakin nyo, nadaganan siya ng salamin na isang bulto na salamin. Nadaganan yung katawan niya at ayan, buhay na buhay. Yan lamang ay patunay ng mga ating mga tanga na gamit ay talagang totoo at legit, talagang maasahan sa anumang ano sakuna ay maasahan mo talaga.
Gamit. Totoo. Maasahan.
Yan. Yan si Bro Jerby. Bro.
Yung nangyari kasi sa amin habang kami nasa trabaho, mga 11 pa yun eh, mga past 11 ganon. Eh, yun nga, at bigla naming nagtulungan kami doon sa paglilipat. Ngayon eh, hindi namin sukat akalain na tumumba yung salamin na 64 pieces.
Sus, kapal nun.
Tapos, oh, 64 pieces, tapos yung laki niya is 48, 72, 5 mm yung kapal.
Six. Sus.
Ay isa-isang crates, ang laman kasi niyan nasa 94 ang laman sa isang crate. Eh, mahigit isang tonelada po yan o 1,000 kilos. Ang nangyari eh, na-aksidente nga, ganun nga, hindi natin sukat akalain, biglaan lang. Eh, tatlo kami ang nag-post na ibalik sana yon, na maibalik. Kaso nga lang sa hindi kaya, bumigay na rin yung balikat ko. Tapos ito, kaya nakikita nyo maga. Kasi sa sobrang lakas ng aking pagka-post din. At yung nangyari is, oo, pagkatumba, tumama dito sa dibdib.
Nadaganan eh, no?
Kaya
Ano bro, yung plastada, dumagan talaga.
tumba talaga dito sa dibdib. Natumba talaga ng ganyan. Patumba ba?
Yung posisyon mo sa ano?
Tayo, nakatayo ako.
Nakatayo ka.
Nakatayo. Kasi pagsigaw kasi ng kasama ko, "Pre, bro, pre, matumba na."
Tapos,
Sabay tayo ako bigla, sabay post agad doon.
Ah, baga nasalo mo.
Kasi parang, oh, nakayukbo na kasi ako kunti ba kasi italilipat na nga namin salamin. Yung tumama sa dibdib ko ay yan, yan na yung gasgas.
Yun, ito yung tama mga kapatid, tingnan nyo. Oh, ito yung gasgas.
Mula yun dito tumama.
Yun.
Kaya nagkaroon dito ng fractured.
Tapos may tama pa siya dito sa paa, yung hita.
Fractured ko dito. Oh, dito, ayan.
Yan. Yan lang yung naabot na galos.
Yan.
Yan lang.
Oh. Ay,
Pero kung mga ordinaryong tao siguro bro, no?
patay na.
Patay talaga.
Kasi nung tumama yung salamin dito, mas matalim pa sa blade dyan, bro. Kasi nung pagtama dito, kinayod niya to. Kinayod niya.
Uy.
Pababa, bigla, tapos sabay biglang lagapok.
Pak.
Akala mo shotgun. Kaya yung mga tao doon nagulat. Akala nila kung ano mga kasamahan ko nagulat.
May sumabog.
May sumabog.
Kaya nga, yun nga yung sinasabi ko na ang mga gamit ninyo, ingatan ninyo.
Hmm.
Yung mga salita ninyo, ingatan ninyo, mahalin ninyo. Araw-araw niyo yan ilagay sa katawan niyo. Tsaka higit sa lahat, yung kabal, paano niyo mapagana.
Hmm.
Hindi naman ako nagyayabang kasi ako naghihip din ako ng kabal sa katawan ko.
Gra Grabe yung kabal.
Kaya hindi ko na pwedeng sabihin yan sa inyo kung anong kabal na pang-ihip ko.
Hmm.
Kaya yun siguro sa awa ng Panginoon, isang susi, siya yung susi, eh, nabuhay.
Matindi talaga bro yung ano, yung kabal talaga.
Nabuhay pa ko. Nabuhay. Yung kabal, sa kabal at hindi bro, yung biglang sa kamatayan kasi, pag ano ang suot mo na medalyon, mutya mo, tutulong talaga.
Grabe yung Hmm. Oo, yun talaga.
Nagulat nga ako bro, eh, oh, tested.
Susumport ano talaga 'no, talagang gagana at gagana talaga oras ng kagipitan.
Tested and proven talaga. Oh, yan ang biglaang kamatayan na sinasabi.
Hmm.
Yan ay gagana talaga ang gamit. Lalo pag minamahal mo yan, araw-araw mo yan dinadasalan, araw-araw mo yan pinapangako sa Panginoon, makatulong ka sa kapwa, yun ang the best.
Hmm. Hmm.
Yun lang masasabi ko mga kapatid, na ingatan yung mga gamit ninyo.
Huwag ipagyabang.
Huwag yung pagyabang. Oo, makita man ng tao yan, kung suot mo yan, wala ka namang pakialam doon.
Yan. Oo. Oo, kahit kahit pagtawanan pa.
Basta't ang mahalaga, may, oh, pagtawanan.
<laughs> Ayan, ayan may Oo.
Mayroon kang suot o tawanan ka man nila, okay lang yun kasi hindi naman nila alam kasi. Ang mga taong tumatawa ay mga mangmang sa karunungan at kaalaman.
Oo. Ayun, yun.
Sa pamamagitan ng mga kalikasan at mga medalyon, yun ay talaga namang tested and proven mga kapatid.
Hmm.
Kaya totoo, ang lihim na aral ay totoo.
Yan. Yun, yun, yan ang patunay mga kapatid.
Yan, oh, yan.
Ha, yan ha.
Mm.
Kung ordinaryong tao ka, wala kang gamit o tangan man lang sa katawan, hindi ka mabubuhay niyon.
Mm. Mm. Mm.
Isang toneladang salamin.
Ano to? Putol to.
Putol yan bro, putol yan.
Tapos putol din dito.
Oo, putol yan, sigurado.
Putol din, ang putol ko kasi bro, hita, tapos itong, ito, yung sa tiyan.
Oo, sigurado eh, malambot lang malambot lang ang katawan natin.
Oh. Yan ang sinasabi ko nga na ang may Diyos talaga, may himala talaga.
Oo, di ba oh? Isang toneladang salamin.
Ganyan kakapal.
Bumagsak yan. Oh, tingnan mo.
Ganyan kakapal. Ganyan kakapal siya.
Tingnan niyo yung galos, yan lang.
Mm.
Yan lang yung galos. Oh, tingnan niyo naman.
Mm. Pero may fractured ako.
Oo, oh.
Na may fracture dyan sa loob.
Sa loob.
Pero hindi sa totaling sira.
Pero hindi ganun ka ano yung damage.
Katindi.
So kaya talagang matindi yung ano bro, talagang legit talaga yung mga gamit natin.
May ano lang siya, medyo may crack lang siguro doon sa loob. Mm. Mm, legit. At patunay.
Yan ang mga patunay mga kapatid na nagsasabi na peke daw yung mga gamit namin kinukuha sa ilog.
Mm.
Yan ay patunay na.
Mm.
Yan na.
May pruweba.
May pruweba talaga na nangyari na sa totoong buhay.
Buhay. At parang pelikula na sa sobrang daming tao na nag-rescue sa akin, mahigit isang oras kalahati ako doon.
Yan. Oo. Oo. Mm.
Isipin nyo na hindi kayo makagagalaw.
Mm.
Kung anong magiging reaction ninyo na hindi kayo makagalaw. Pagpihit ng hita mo, mawawasak dahil naipit kayo ng salamin.
Mm. Naipit.
Kaya sa isang oras at kalahati na yan, bago ako ma-rescue, kayo kaya, kaya nyo yan.
Mm.
May, yung puso nyo, bumibigay na yan bro.
Wala na.
Kasi sa kaba mo, nervyos mo, ang puso mo, ano yun, lulubo.
Yung ano mo, kaba, nervyos, aatakihin ka na. Oo. Yun, tsaka ano pa, yung hangin.
At yung baga mo, hangin, manghihina ka pa. Ay, ang suot ko pa, ang kapal pa.
Mm.
Isipin mo yung PPE ko, ang kapal nun, ano pa ako nakahead.
Oo. Eh, buti ka mo bro, wala sa ulo, no?
Hindi, malayo naman siya sa ulo kasi pagtumba niya, dito lang talaga sa dibdib.
Ay, yung ano talaga, nakatayo ka.
Kasi nakatayo ako. Nakatayo ako. Eh, yun ang patunay natin mga kapatid.
Hmm.
Hindi kami mayabang.
Pinapakita lang namin.
At ito ay ano lang, kumbaga, kunikwento lang namin sa inyo yung talagang tunay na pangyayari na talagang yung gamit ay kusang kumikilos talaga.
Ng pangyayari. Kung makuha ko lang yung video, sana kung makakuha ko ng video na patunay yun, makikita niyo yung pawang katotohanan.
Yan. Yan. Oh. Yun. Nandun talaga yung makikita nyo.
Nandun talaga. Makikita nyo. Kasi ngayon yung video, siyempre hindi pa pwedeng ilabas nila yan kasi siyempre sa under of investigation pa kami.
Hindi pwede ilabas. Ano eh, kumbaga iniimbestigahan.
Kaya yun, at saludo ako sa lahat ng mga antingero dyan. Yung mga legit na mga ng kwento, hindi gumagawa ng kwento.
Yan, legit na hindi gumagawa ng peke. <laughs>
Kaya pawang katotohanan, nangyari at naganap.
Oh.
Yan.
Yan.
Salamat sa inyo mga kapatid sa tiwala.
At salamat sa Ama. Dahil talaga.
Yan lagi bro, nakaangat na ka bro, sabi ko.
Salamat sa Ama.
Ama, sabi ko, kung hanggang dito na lang yung buhay ko, salamat. At hindi pa ako umabot ng 40.
Mm.
Gumanon na ako bro eh, kasi nung tumama dito, alam ko na baklas ng balat ko eh.
Mm. Oo.
Labas ng bituka ko eh. Ganoon na ako. Tapos, ngumiti ako, sabi ko, Ama, ay patawarin mo ako sa mga kasalanan, dalhin mo na ako sa iyong paraiso. Bigla akong parang nanghina, matutumba na ako.
Mm. Oo, wala na.
Biglang may sumigaw dito bro, parang nagsigaw ng malakas. Iwan ko, San Miguel. Pagsigaw, sabi niya, may anak ka pa.
Ginising.
Pag sabi ko, Pagtingin ko ng ganun, hinihipo ko bro.
Oo.
Wala man. Ay sabi ko, salamat, walang tama yung damit.
Oo.
Ay yung damit agad tinignan ko kung nawarak, wasak na.
Mm. Ay, wasak yun eh. Mm.
Kaya yung mga kasama ko, taranta na, blanco. Ako pang nagsigaw na, op, relax, hinga ng malalim.
Mm. Mm.
Huwag kayong matakot, wala akong tama. Pero alam ko na may dugo na yung <laughs> hita ko.
Oo. Uy, sa lakas ba naman?
Sa lakas ng ano, ay kaya nga yun ang sinasabi ko.
Impact. Sa impact pa lang, bro. Sa lakas na ano, sa lakas na sa ano yan.
Salamin. Eh sa 64 piraso na yan, matin.
Oh, sa bigat at lakas ng bagsak.
Oh. Oh, yan ang patunay mga kapatid na kami hindi nagatesting ng gamit.
Sigurado.
Hindi kami nagayabang na barilin, hindi kami nagayabang na kung ano-ano.
Mm. Oh, yun ang maganda.
Yung sa amin kasi, natural lang kami na umaasa sa kalikasan at sa Ama. Yun lang. At patas tayo lumaban, wala tayong inagrabyado.
Yan.
Yan.
Kahit hindi mo na testing, matoto yan. Kahit hindi mo na i-testing yung gamit, darating ang oras na ikaw ililigtas.
So sa biglaang kamatayan nga, yun.
Sa alaga, basta't alagaan mo lang at hindi gamitin sa kasamaan. Talagang ano talaga, bubuhayin ka talaga.
Tested and proven. Tested and proven bro.
Yan. O, yun. Maraming maraming salamat mga kaibigan, kapatid, lahat ng antingero at antingera na naniniwala sa mga kagamitan natin.
Salamat din sa inyo. Oh.
Maraming maraming salamat sa inyo. At yan ang patunay na. Ayan na. Ayan na ang patunay kay Bro Jerby.
Oh. At lahat ng nakakuha ng mga agimat, anting-anting at kalikasan sa akin, pangalagahan nyo yan.
Yan. Yun. Yun.
Yan. Pati kay antingero, kumbatero, pangalagaan nyo lahat ng mga <clears throat>
Talaga. Yan. Pangalagaan nyo yan kasi walang masama sa pagtatangan. Huwag nyo lang gamitin sa kasamaan. Yan. At at iisa puso nyo ang galing sa Ama.
Oo, ganun.
Yan.
Ganun talaga.
At tiwala.
Tiwala lang.
Yan.
Yan.
Yan. Maraming maraming salamat mga kapatid.
At God bless sa inyo lahat.
God bless, God bless.
God bless sa inyo.
Yan.
Ay, ito na.